Maghahain ng mosyon ang kampo ng dating ministro na si Isaias Samson Junior upang hilingin sa Department of Justice o D O J na magtakda ng pagdinig sa mga reklamong isinampa sa mga lider ng Iglesia Ni Cristo. Ito ang balita ni Roderic Mendoza.
Agosto pa nagsampa ng reklamo laban sa mga lider ng Iglesia Ni Cristo ang dating ministro na si Isaias Samson Junior Kaugnay ito ng sapilitan umanong pagkulong sa compound ng I N C, pananakot at pagbabanta sa kanya at sa kanyang pamilya. Ngunit ayon sa kanyang abogado na si Attorney Trixie Angeles, hanggang ngayon ay hindi pa rin malinaw kung kumpleto na ang panel ng mga prosecutor na hahawak sa preliminary investigation sa mga reklamong illegal detention, harassment, threats at coercion.
Um, we made inquiries within a month after we filed, and they said that at the time Leila de Lima was still there, and she said that we have, I've already ordered them to, to act on it because that is the limitation of her supervision over the, the Prosecutor General.
Oo. Mm, mm. Mm.
So according to the people in the Prosecutor General's office, is that they are constituting a panel of prosecutors. So I said, okay, we, we will wait.
Mhm.
Uh, the next time we inquired, we were told that not everybody who wanted, wanted to be in the panel of prosecutors. So according to them, they're having difficulty.
Kaya't posibleng sa linggong ito ay maghahain sila ng mosyon sa D O J upang maitakda na ang pagdinig sa mga reklamong isinampa sa walong miyembro ng sanggunian ng I N C.
But we will be filing a motion to set for hearing, which is, uh, our remedy now.
Mhm.
Batay sa panuntunan ng National Prosecution Service, kailangang maresolba ang mga reklamo sa loob ng siyamnapung araw o tatlong buwan.
Mhm.
If they do not constitute a panel and they do not have reason for it, kumbaga, hindi siya reasonable, then everybody that has that the case passed through will be liable in one form or another, primarily administrative.
Mm.
Gayunman, ayon sa abogado, bibigyan nila ng pagkakataon ng mga piskal na naitalaga dito na gawin ang kanilang trabaho at hindi nila basta hihilingin na mag-inhibit ang mga ito. Roderic Mendoza, U N T V News, Worldwide.